Wait lang po.
Mga kasama, nakapag-usap na, narinig na namin yung mga hinaing nyo, narinig din ni RD, at may mga napagkasunduan na, magkakaroon kayo ng bagong pinuno, si Major Dionisio. Okay ba yan sa inyo? So narinig na namin kung anong problema, mag-iimbestiga ngayon si RD para magawa ng solusyon yung mga problema ninyo. No? Okay? Alam niyo naman di namin kayo pababayaan. Okay, so lahat ng mga hinaing nyo, narinig namin at bibigyan namin ng karampatang solusyon. At babalik pa ako dito, bawat isa sa inyo, bibigyan ko ng family food pack. Bigas. Alam ko naman, nag-aalala yung mga pamilya nyo, nandito kayo, nandyan sila sa labas, di ba? Marami nga doon hindi alam kung saan kukunin ang kanilang pang-araw-araw na panggastos. Tutulong po ako sa inyo. Unahin po muna natin sa food pack. May kasamang bigas, kape, delata, para may maibibigay din kayo sa mga pamilya ninyo. Ang pinaka-importante sa lahat, magkakaroon na ng solusyon yung mga problema ninyo. Dapat lang maging mahinahon, mag-dialogue, pakikinggan naman kayo. Di ba? Kung reasonable naman at tama, bakit naman hindi? So, wag lang magkagulo, wag nyo nang uulitin sana yung ginawa nyo. Pero ngayon, nagpapasalamat ako. Mabuti na lang, wala kayong mga sinira masyado, di katulad nung dati. Ang dami naming inayos dati. At syempre, nagdagdag pa ako ng computer nung nakaraan dahil ayoko naman wala kayong idalaw. Ayoko naman wala kayong hearing. Marami dito malapit nang lumabas, di ba? Kaya magpakabuti na lang kayo. Alam naman natin na sa pagkakamali, meron laging second chance. Huwag niyong sayangin yung second chance na yan. Maging maayos tayo, di ba? Dahil meron tayong mga mahal sa buhay na naghihintay sa atin sa labas. Sila na lang ang intindihin ninyo. Konting sakripisyo lang, makakalaya din tayo. Okay ba?
Babalik pa ako dito. Maghaharap pa tayo ulit. Magbibigay ako ng tulong sa inyo. Okay? Magpasalamat tayo kay RD. Okay? Pasalamat tayo kay RD. Siya ang susi sa solusyon sa mga problema ninyo. Okay? Sige. Makarating lang sa amin, sa susunod kung ano pa mga problema, gagawa natin ang paraan na maayos. Okay? Sige, okay. Ayan. Okay? Ito na po ang solusyon at susunod na balik namin dito, may dala na kaming tulong sa kanila.
Thank you po, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you.